Ayan oh. Wow. Ang ganda-ganda naman dito. Uy, sana all. May OB ng tagakuha oh. <laughs> Ride safe! Sana all! <laughs> Nainggit ka na naman! Ay, di magjowa ka na ulit. <laughs> Ang ganda naman talaga naman ng Patapat Bridge. Maulan nga lang eh. Basa eh, basa. <laughs> Ay, napakahaba na ito. Siguro mayroon tong ano, mahigit 1 kilometro siguro yung haba ng tulay na to. Ayan oh. Sarap magpa-picture dyan oh. Tapos emote-emote ka dyan oh. <laughs> Emote-emote ka dyan. Ayoko na mag-picture dyan kasi meron na akong picture dito dati. Saka ayoko, magagahol ako sa oras. Okay na! Goodbye, Patapat Bridge! <laughs> Ayun oh. Oh, picture-picture sila oh. Nice one. Ganun lang, mga tropa, ride, tapos picturean. Walang babae ha. <laughs>